Magandang araw! Ready ko na nga pala itong mga ulam namin para hindi na nga din ako mahassle pa. Kinuha ko na nga pala yung puro laman ng manok, kaya naman heto, hinati-hati ko na nga lang din pala yung mga sibuyas. Ready ko na nga din pala yung mga carrots, kaya naman heto ay gagawa nga ako ng Shanghai. Naikot ko na nga pala ng dali-dali itong carrots, kaya naman heto inilagay ko na nga lang pala sa may lagayan. At ipagsasama-sama ko nga lang yung mga kailangan na ingredients. Wala nga pala akong pabalat, kaya naman heto ay niready ko na nga muna to. Gagawa nga lang pala ako ng pabalat, mga mamish, dahil hindi nga din ako nakabili. Napanood nga lang ako, mga mamish, kaya naman gagayahin ko na lang yun. Dali ko na nga palang pinaikot tong mga manok, kaya naman heto inilagay ko na nga din pala sa may lagayan. At pinagsama-sama ko na nga lang din to, mga mamish, kaya naman heto lalagyan ko nga lang pala ng pampalasa. Lutuin ko pa nga sana to pero baka hindi pwede. Lagyan ko na nga pala ng pamintang durog at Magic Sarap. At nilagyan ko na nga din pala ng dalawang itlog. At imemekos-mekos lang din natin to para mahalo, no. Mas marami nga pala yung carrots, mga mamish, dahil yun nga yung gusto namin. Yun na nga lang pala yung pinaghalo ko, mga mamish, dahil malinis naman. Dinagdagan ko pa nga pala ng Magic Sarap at konting paminta. At hinalo-halo ko nga lang din to. Nang okay na nga ay tinransfer ko na nga pala to sa may lagayan at ilalagay ko na nga din sa may ref. Bali konti nga lang pala yung nagawa ko pero okay na yun. Ang importante nga ay may stock kami. May laman pa nga, kaya naman heto hinati-hati ko na nga lang din to na maliliit. After nga nun ay nilagyan ko na nga pala ng toyo para maibabad ko na nga din to. Nilagyan ko na nga din pala ng pamintang durog. Nilagay ko na nga pala yung tirang ketchup namin at hindi ko pa nga din nalalagyan ng Magic Sarap. Nagready na nga din pala ako ng konting bawang at nilagay ko na din. Umiiyak na nga pala si Bunso ng mga oras na nga niyan, kaya naman hindi ko na nga din nalagyan ng Magic Sarap. Lagyan ko na nga din pala ng asukal para hindi na makalimutan pa. At hinalo-halo ko nga lang din to, mga mamish, and after nga nun ay dali-dali ko na nga palang nilagay sa may ref to. At binuhat ko na nga din pala si Bunso ng mga oras na yun. Pinita ko na nga muna si Bunso, kaya naman heto inilagay ko na nga pala tong bigas na nabili ko para hindi na nga din niya paglaruan. Sakto nga lang pala sa lagayan namin itong nabili ko. Kumain na nga pala kami ng mga oras na nga niyan, kaya naman heto ay nag-stay na nga muna kami sa may kusina. At ayaw nga pabitaw tong batang to, kaya naman heto ay binuhat ko na. Ayos ko na nga muna yung mga kalat ko sa may upuan, kaya naman heto ay nakipaglaro na nga din ako sa mga junakis ko. Heto nga si Bunso ay ayaw nga pabitaw, kaya naman heto ay binuhat ko na nga muna. Alam na alam nga niya na may camera, kaya naman heto ay nag-eh-hello na. Dahil ayaw nga niyang pabitaw, kaya naman heto ay binulados ko na. Pero wa effect nga yung ginawa ko. Dahil ang ending nga ay nagpabuhat ulit. Yun lang, salamat.